Ikot-ikot, guys, oh. May kasama akong, may recruit akong dalawa. Punta kami na mamarangan. Ang nanay at si Impoy. Dahil ako'y nakakuha. Kanina kahit na ulan. Ngay isagsamahan, oh. Guys, oh, hindi bigo. Nakakaranas sumual. Ayan. Ayan. Oh, sige, kuha. Oh.
Isuan ba?
Hindi, pakamay.
Kamay na.
Oo. Pinupugot lang na hindi masira ang bahay. Oh, yan, ganyan lang. Huwag mo kakalaliman. Diyan lang kumpul-kumpul. Ayun pa ang isa. Yung kalayo. Ayun, dalawa. Tatlo.
May kumuha ka na.
Ayun, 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 kadami. Oh, ayan, oh. Katuwa, oh. Nakakuha eh. Oh, bungol din eh, oh.
Anong takbo ko?
Oh, ang taga tres eh. Ere, nanay. Oh, kadami din rin. Kulat-kulat. Ayan pa, oh. Nakatubo sa pinaglagarian ng mangga. Ayun, kadami. Ayun. Hmm. Dami, oh. Ayan, oh. Parang oyster mushroom ang dating. Tingnan nyo naman niya kung gaano kalaki. Gayon mo kami mo, Impoy. Oh. Gayon, hindi, sa katabi lang. Oh, silaki ng kamay. Guys, pamarang yan. Ayan, oh. Oh. Galing ako dito kanina umaga, wala pa yan.
Ano, kukunin ko na.
Oh, ang bilis. May tagibulag talaga. Guys, swerte. Jackpot. Guys, erin. Pero ilang piraso na pangwahanan na rin. Oh. Ayan na, oh. Lasak ng lupa. Eh, huwag nyo kaanuhan. Huwag nyo kalaliman. Pero hindi nasisira ang bahay.
Naka-anim na din.
Guys, ere, oh. Nasipa na. Oh, ayan. Guys, oh, tuwan-tuwa ang mag-ina. Ayan. Hawi ka ko, hawi. Paghahawi, eh, bungol ng bungol. Thank you, Lord. Guys, meron na naman. Pinanguhanan na, oh, tatlo. Ayan pa isa, apat. Oh, makakasampu na naman kami rin eh. Guys, itong payong na ito ang dahilan kaya binili ko ang kotse. Diba? Itong payong na ito.
Ibang, ibang tubuan ang nakuha niya.
<laughs> Itong payong na ito talaga ang dahilan kaya binili ko yung kotseng napakamahal. <laughs> Joke! Guys. Guys.
Huwag mo munang iya-ano yan bago mo <laughs> pagka, pagka ay, wala na po.
Guys. Guys.
<laughs> Sold out na.
<laughs> Dinig ka, dinig ka.
Pagka ngayon yung natin na.
Ay, naiuwi ng taga tres eh.
Uy, eh, Rene, Rene.
Na, tingnan, nasaan yung payong ko? Inano na.
Eh, okay na eh.
Pipicturean ko pa eh.
Di ba na picture na yan?
Talaga naman sa tuwa.